<laughs> Andres. At suot na po niya yung gift from Tita Minmin and Tita Arlene. Say thank you po. Atik mama na.
Oh, mami, favorite na favorite mo naman yung iyong ano.
Favorite na favorite mo?
Yang iyong jacket.
Magandahan eh. Good morning po mga kabeshi! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, nandito kami ngayon sa dagat. Ayan po si Andres. At suot na po niya yung gift from Tita Minmin and Tita Arlene. Say thank you po. Yan po ang kanyang outfit of the day. Sayang nga po at wala si yung kay Bobby. Kaya si Andres lang po ang mayroon. Pero yung kay Bobby na suot naman ay from Andres din. Andun na po si Bobby, o nauna na. Saka si Mama Sonia. At si Daddy po ay naghakot ng aming mga gamit. Kagabi po dumating kami dito sa Nakar ng ay eleven P M na. At pagkagising ay, pagkagising na pagkagising si Andres ay, let's go to dagat! Kaya yan, dagat po muna kami. At dito pala ay parang lalagyan ng kalyehan eh. Sesementuhin. At ako po ay may dalang pandesal at saka po kape. Yan. Si Daddy ah. Si Bobby nalalaglag. Nalalaglag na yung short ni Bobby. <laughs> Nalaglag na yung short at maluwag pa yun ah. Oh, sarap po ng sikat ng araw. Thank you Lord at uh, mainit po ngayon. Kagabi pagdating namin, lakas ng ulan. Kaya si Daddy nagtatanggal ng, ng kanyang mga gamit sa likod ng sasakyan ay napakalakas ng ulan. Nakapagpahinga ka naman kagabi, Dad.
Oh, my boy. Now.
Sarap din ang tulog ko kagabi eh. Pagkadating po, sarap ng tulog namin. <laughs> Ay, you can sit na ha. I may put this one here first. Okay. Okay, you can start digging na.
Okay, start.
Ah, yeah, start scooping. Picture mo na kayo ni ah, Bobby. Where's Bobby? Oh, there's Bobby. Look. Let's go to Bobby. Let's go. Let's go to Bobby. Daming bata. Ngayon po ay start na ng holiday ng iba. Kaya mga nagdadagat na po agad. Ayan po si Bobby. Ah, oh.
Bobby namin! Bobby! Bobby! Yung pusot ni Bobby ay from Andres. Lika dito, Bobby! Wow! Maluwag pa yung shorts. Lika dito! Lika dito! Bobby! Bobby! <laughs> Where's Dagat? Where's Dagat? There's Dagat. It's okay. It's okay, Bobby. Wo. <laughs> Punta na sa dagat. Okay. Scoop na. Start scooping na.
I
Yes. Halika na, halika na. <laughs> Bobby, dito. Galing ng Bobby namin. Yakap agad. Yakap naman agad sa mami ito. Woohoo! <laughs> Hi, where are you? Yakap naman agad sa mami ito. Ah! Nung niyakap ko po si Bobby, nagtampo na si Andres. Oh. <laughs> Nagtampo na. Andres! There's a dog there, Andres! Tampuhin po yan. <laughs> Tika dito! Halap na ng mami, love.
Tampo na po. Ang kuya. Bobby namin. Hi! Yan po si Mama Sonia at si Bobby. Nakapagdagat na agad. Mabilis lamang. At may pabigay ang Tita Nerly and Seth. Yan, dala-dala namin sa dagat, Tita Nerly and Seth. Salamat po. At aking bubuksan pag okay na si Andres. Si Andres po ay nagtampo. Ay mahirap i-ano settle. Pero yun, kalong-kalong na ni Daddy. At inaamo na. Mamaya masaya na ulit yun. Si Andres naman ay mabilis lang yung kanyang tampo. Baby pa talaga ang kuya. Baby pa. May palaman po dito, mama, oh, pag gusto mo. At uh, meron ding, eto, meron ding Milo si mama. Ayan, may Milo din si Mama Sonia. Hi, Andres. Okay na yan.
I will eat first the bread and then I will collect the white stone.
Wow!
Yeah. Yeah.
Okay, come sit here, Ayi.
This one I eat. Uh-oh, walang upuan si Bobby, Mami.
There. Kain na kayo, Daddy. Buksan mo na yung cookies para makakain na si Ayi.
Baka gusto niya, no?
Oh, gusto mo ng pandesal?
Yep.
Pandesal na muna, han eh. Hmm, pandesal muna. Go. Baka kunin ng dog, ha? May dog pong mga nakaabay dito. Oh. Dala ko yung kape from Tita Net. Thank you so much, Tita Net.
Ah, mamaya i-share natin sa Team Hitik.
Ah, ah.
Para matikman nila. Nagtatayo po sila ng tent. At alam nila na dadagsa ang tao. Gawa ng undas. Siyempre, marami tayong mga artista na dadating. <laughs> Di ba ganun ang sabi sa Facebook? Yung kapag galing kang probinsya, tapos nag Maynila ka, nag-aral, nagtrabaho, pagbalik mo para kang artista.
Ah. Ah. Bobby? Okay.
Sinasamual, mami. Tinupunong-puno yung bibig. Yeah.
Hmm. Sinubo mo na lahat.
Slowly, Bobby.
Eto, Daddy, bagay sa atin, wala sugar.
Oo, oh, walang sugar.
Ah, tikman mo na.
Oh, mami, favorite na favorite mo naman yung iyong ano.
Favorite na favorite mo?
Yang iyong jacket.
Magandahan eh.
Yes.
Ako po ay nagpalit na kagabi. Eh, kanina, eh, sinuot ko ulit.
Ah, ng, ng pantulog.
<laughs> Pantulog. Eh, akin na sinuot ulit.
Ngayon ulit, bago labahan na eh.
Sarap. Zero sugar.
Oo, ganda dito. Yan, may bundok. Sige, mami, ikaw muna. Kape ka lang muna dyan. Pag mainit na, ay doon tayo ah.
Saan? Sa tent.
<laughs> May tent. <laughs>
Ako yung namimiss ko yung ganitong init. Mm. Bobby, honey. Mm. Lakas ng alon mga kabeshi, pero may mga naliligo pa din, no? Sabi ko kay mama, huwag masyado kami lumapit at ito pong dagat dito, ito pong mga dagat ay pag malakas ang alon nangihigop. Ay mahirap habulin kapag si Bobby ay nahigop na. Bobby pa man din ay si Bobby pa man din po ay mabilis kumilos, maliksi.
Ha? Take out?
Oo. <laughs> One more?
Later, we're going to here. Come here.
Ah, dito kami sa tapat.
Going to ano?
Basta may pagkain po yun eh. Sobrang saya. Sarap po ng sikat ng araw. Maaga pa naman. Papa baby po ang aming Andres. Hi! Oh, Bobby have footprints. Bobby, footprints.
Yeah! Yeah! Whoa, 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 whoa!
You want footprints?
No.
Bobby have footprints. Go!
Mommy, wow.
Yeah! <laughs> Are you happy? Are you happy? Wow! Whoa, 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 whoa! Stop!
Walk, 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 walk. Stop! Oh, go to mommy. Mommy! Go to mommy! <laughs> Hinihila siya.
Nahihila siya ng dagat. Ay, pabalik na sa dagat.
Go to mommy!
Go to mommy, pero papunta sa dagat naman.
Whoa! Ganda pa naman ang,
Ha?
ganda pa naman ang outfit ni Andres.
Oo nga eh.
Ay biglang nag-arte.
<laughs>
Whoa! Kaya po si Mami, naggagayak na ng mga dala. At mataas na ang araw, Mami.
Oo, let's go na.
Yes, oo, ay mga naliligo doon na. Andoon na po si Bobby, nauna na. Si Bobby saka si Mama. Mami, ito ang susi. Oh. At ako'y magtutupi ng mga upuan.
Ah.
Okay, let's go, Ayi and Mami. Together. Always together. Sa akin na yung backpack.
Sa'yo na to?
Ah.
Ha?
Kami po ay tinanghali.
Water?
At si Ayi po ay tanghali gumising. <laughs> Amin pang inantay. Pero Mami, sabi mo nung pagising ni Andres ay siya napabalikwas.
Napabalikwas.
Yung parang alam niya na, oh, tanghali na, no?
Oh, aware siya.
Gawa nung nasa baba na po ako, naiwan doon si Mami, si Andres. Ay, naalimpungatan daw si Andres. Sabi ni Mami, ano, gising ka na, let's go to dagat. Balikwas daw si Andres at pagkatingin sa labas ay mataas na ang araw.
Ako na lang magdala nito.
Ay, ikaw. Anong alon? Oh, ba na uli yung ano. Sila hanggang ano na dito, hanggang linggo, Mami. Tatambayan nila yan hanggang linggo.
Ah, tara na, Andres. Let's go.
Okay, let's go, let's go.
May pa-photo op ang <laughs> Coast Guard. At sila dyan ay hanggang ano na, no, event na, daddy, no? Nag-set up na sila. May mga ambulance din na naka-standby. Pauwi na po kami.
Let's go. Hey guys, what are you doing? Ayi is asking.
The one who calls you is faithful, and he will do it. First Thessalonians five twenty-four nine.